Mayong Udo, gikan sa Solar News Channel Manila, ako si Hillary Isaac. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan o Mindanao. Misaka sa sobra 1,800 ang namatay tungod sa Bagyong Yolanda. Gibana-bana ni presidente Aquino nga sobra 2,000 kataw ang namatay sa bagyong Yolanda in May Mitanyag og sobra 300 million dollars ang United Nations agigtabang sa mga apetado sa bagyong Yolanda. Og gisugyot ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga ibutang ubos sa state of emergency ang Tacloban City nunot sa bagyong Yolanda. Opadala ang Department of Agriculture og dugang rice seedlings ngadto sa mga apektadong lugar sa Bagyong Yolanda aron mabawi ang ilang pan, uh, panginahanglan sa bugas humay. Si Cheng Ordones adunay detalye, Cheng. Hillary, dalun sa barko sa Department of Agriculture ug sa Bureau of Fishery and Aquatic Resources ng MV Fire ang mga relief goods ug intervention agricultural products ngadto sa Tacloban City nono sa Bagyong Yolanda ibanak Banan ba ni Agriculture Secretary Proceso Alcala at sa opening sa 2013 Mindanao Wide Makina Saka Agri Machinery Road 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 Show din sa Cagayan City na mikabat sa 3.7 billion pesos sa agricultural products ang nadaos sa kabisayan tungod sa Bagyong Yolanda. Busa muhatag og rice seedlings ang DA aron mabawi ang panginahanglan sa bukas humay sa kabisayan human sa Bagyong Yolanda dugang ni Alcala mo pahulam ang Philippine Coconut Authority o 100 power so aron motabang sa clearing operation sa mga dalan nga natumbahan og punuan dayon gamiton kini mga punuan alang sa housing program alang sa mga apektado sa bagyo gisiguro ni Alcala nga hugot ang seguridad sa barko kung man ang mga taho nga pagpangawat o pagpangambus sa mga sakyanan dunay dala nga relief goods ngadto sa Tacloban doon na escort na upat kay speedboat ang barko nga mudunggo usa nautical mile gikan sa pantalan sa Tacloban. Ipaabot nga muabot ang barko karong hapon din sa Cagayan de Oro nga mudawat sa relief goods gikan sa naka-line lain sektor aron ni deliver ngadto sa Tacloban. Hilary? Daghang salamat Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Ipadala na sa kagamhanan sa Zamboanga del Sur o Pagadian City ang mga donasyon nga natigom atol sa Oplan Tabang Visayas alang sa mga apektado sa Bagyong Yolanda sa Kabisayan. Si Jong Kadyon, dunay detalye. Jong? Yes, uh, Hillary, andam na sa 1 and Tabak Division sa Philippine Army ang pagpadala sa mga relief goods na natigom atol sa Oplan Tabang Visayas nga ilang gipasugdahan kauban ang Philippine Information Agency ara so sa maapektado sa bagyo Yolanda sa Kabisayan. Mapasalamaton ang duha ka ahensya sa libihang o oh, hinabang gikan sa mga katawhan sa Bunga Pisula, Misamis Oriental o Lana del Norte ...an Lana del Sur. Gilusa ang uplan tabang bisaya sa lokal na kagamahanan sa Bunga del Sur o Pagadian City kanatong Domingo pinagi sa Osaka Concert. Dalon unta ang mga o da dalawang dagat ang relief goods apan tungod sa pagigo sa bagyo sa Sulayda sa Mindanao gipusto nila ang pagpadala Ikatak na ugma ipadala ang hinabang sa mga apektado sa bagyo bukas bukas yapon alang sa mga donasyon ang PI Regional Office nga nasa sa Oro Street sa Pagadian City o dili sa Gaitano Mall sa Pagadian City hangto sa alas sa hapon ugma Hillary Daghang salamat, Jong Kadyon, reporting Gikan, Pagadian City. Kung buot ninyo matanaw, pag-usap ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahin sa among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sa ninyo kining email sa solarnewscebuano at solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod og mapuhon sa ngala ni Menchu Makapagal ako si Hillary Isaac daghang salamat og pag-amping Kabisayan og Mindanao